Good day mga idol. Ngayong araw ay may babati lang po tayo ng happy birthday. Happy birthday nga pala sa iyo, Mami Noris. Maraming maraming salamat sa support palagi. Ingat ka dyan palagi sa Abu Dhabi. Once again, happy birthday. Good health and more birthday to come. Stay humble and beautiful and enjoy your birthday. Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat po sa support palagi. Ingat ka palagi dyan. Enjoy your day at mabuhay ka hanggang gusto mo. Tuloy-tuloy natin yung pagkakaibigan natin. At once again, happy birthday sa iyo, Mami Noris. And good luck and congratulations and more more birthday to come. At ingat ka po palagi dyan sa Dubai at yung family, sa Abu Dhabi. Kasama na rin po yung family niyo po. Love you. Bye-bye. Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Ayun, napakanta si Bonsaistang Lumpo dahil birthday ng isa sa pinakamaganda na mami dito sa YT World. Okay? So, si Mami Noris ay parang bonsai. Agoy, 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 agoy. <laughs> Habang tumatanda, lalong nagiging blooming. <laughs> At higit sa lahat, lalong nagmamahal. Ayun, sana all. <laughs> So, wish ko sa'yo, Mami Noris, na sana humaba pa ang iyong buhay. More birthdays to come. And thank you so much sa always support sa aking channel, Bonsaistang Lumpo. Ayun. So, happy and blessed birthday, Mami Noris, and we love you. Bye-bye. Ingat palagi.
Hello guys, mega love shout out sa lahat. Today may babatiin po tayong isang kaibigan natin dito sa YT World. Isang espesyal na kaibigan na si Mommy Nori, who's celebrating her birthday.
Hi, hello, Mami Nori. Happy birthday. Happy birthday. Wish ko lang sana ay you stay happy always and many more birthdays to come in your life and stay blessed always. Happy birthday! Thank you so much for everything, sa lahat-lahat ng suporta dito sa YT World. Happy, happy birthday!
Yo! Mega mega love shout out sa lahat. Mega mega love shout out dyan sa mga nakatambay ngayon. At naway naandyan kayo sa maayos na kalagayan at patuloy na ginagabayan ng ating Panginoon. So sa ngayon mga kabisay ay meron tayong isang taong babatiin sa kanyang kaarawan na kanyang ipagdidiriwang ngayon. At sana naman ay bigyan pa ikaw ng maraming birthday at maging masaya palagi at patuloy na patnubayan ng Panginoon. Saan ka man naroroon dyan sa inyong kinaroroonan <laughs> ngayon. Basta happy happy birthday Mami Noris, at sana marami pang birthday ang magaganap. At sana ay palaging maganda ang iyong kaganapan dyan. Patuloy kang ginagabayan ng ating Panginoon at palaging healthy at siyempre lahat ay masaya para sa iyong kaarawan ngayon ito, ngayon yung kaarawan. Uy, nauutal ako Mami Noris dahil minadali ko na lang to kasi nabasa ko yung message mo. So, ito ngayon, aking kitang babatiin once again. Happy, happy birthday. And many, many more birthdays to come. Mabuhay ka <laughs> hanggat gusto mo. So, yan na ang uso ngayon. At sana masaya ka ngayon sa araw na ito. Once again, Mami Noris, happy, happy birthday. And sana palagi kang gabayan ng ating Panginoon dyan sa iyong kinaroroonan. Alright? At mega love shout out na lang sa lahat. Bye-bye!
Hello, hello, hello po dyan sa may birthday celebrant. Mami Nori, maligayang pagbabalik po dyan sa mainit na lugar sa gitnang silangan. Yan. Mami Nori, babati lang po ako sa inyo ng isang happy, happy birthday. Wish po namin sa inyo ni Ana, sana lagi kayong malakas, malayo sa anumang karamdaman at laging maganda. Yan.
Eh, wala po dito si Ann. Sana babati din po siya sa inyo. Kaya lang nandun po siya sa trabaho, busy sa kanyang alaga kaya hindi po makagawa ng video. Yan, pinababati na din po niya na isang happy birthday sa inyo. Yan, maraming maraming din salamat po sa inyo, Mami Nori, sa patuloy na pagsuporta sa aming YouTube channel, sa pagpi-play ng aming mga video kahit mga alam renta. Yan. Muli po ako bumabati sa inyo ng isang happy, happy birthday, Mami Nori. We love you. Bye!
Hello guys! Magandang hapon sa lahat. Andito ako para batiin si Mommy Norie's Vlogs ng happy happy birthday. We have many more birthdays this Mommy Noris. Isa ka sa tumulong sa akin na ma-monetize at magbigay ng mga banana noon, nung bago-bago pa lang ako dito sa YT World. Kaya nagpapasalamat ako sa iyo sa mga tulong mo, sa pag-play mo sa aking mga videos o kaya pagdalo mo sa aking mga live nung wala pa akong ano bang tawag doon? Watch hour, kulang pa. Ikaw ang isang tumulong sa akin. Kaya nagpapasalamat ako sa iyo, sis. Wish ko sa iyo, pasensya na mainit. <laughs> Wish ko sa iyo, happy happy birthday. Sana dumami pa ang viewers mo at saka subscribers sa channel mo. Good luck and good health sa'yo. Stay pretty and healthy lagi. I love you, sis. Thank you sa lahat ng mga tulong mo. Bye-bye. Happy birthday and stay young always. Love you. Bye.
To another year of friendship with someone as I am trusted and my one and only Her Majesty in White World. May your birthday be as special and amazing as you are. Happy birthday, my dear queen. Birthdays are a time to celebrate the amazing individuals in our lives. And I know that you, my dear queen, are truly one of a kind. As you blow out the candles on your special day, I wanted to share some heartfelt and clever birthday wishes that will surely make you smile. Your kindness and selflessness are qualities that shine brightly through everything you do. Your optimism has the power to brighten even the darkest, and I am constantly inspired by your ability to find the silver lining. On your birthday, I hope you are reminded of your worth, your strength, and the profound impact you have on those around you. My dear Queen, keep being an incredible and inspiring person to everyone you encounter. This is La Montana with full of love and admiration. Love, love, love.
Hello guys! Good morning, good morning, good morning! Ayan. For today's video po ay meron tayong isang kaibigan na magsiselebrate ng kanyang birthday. And babatiin po natin siya. Happy birthday, Mami Noris! Ayan. Ang wish ko sa iyo ay hahaba pa ang ating buhay, haba pa ang iyong buhay, and more blessings to come, and good health. Importante yan sa atin, ano? Then, more blessings to come also sa ating channel. <laughs> Na naway lalago pa tayo and medyo matagal-tagal na rin tayong magkakaibigan dito sa YT. Yan. So, naway lalaki pa yung ating channel and tatagal pa yung ating pagkakaibigan. Pero pasensya ka na, <laughs> bihira na ako makadalaw kasi natutulog ako sa tanghali, Mami. <laughs> And happy birthday to you. Kantahan na lang kita, Mami. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mami. Ayan, happy birthday, Mami Noris. And God bless you more and good health. Bye-bye.
Hi everyone! Kumusta kayong lahat dyan? <laughs> Hello! Mega mega love shoutout mga kaibigan, mega mega love shoutout sa lahat ng mga solid vlogger. Thank you sa inyong lahat, sa mga tulong nyo sa akin noon, na isa kayong lahat mga kaibigan ko at mga solid sa lahat ng mga solid vlogger na na-monetize ako. Malaking tulong nyo sa akin. Maraming salamat na na-monetize ako sa YouTube channel na ko noon. Andito ako ngayon dahil kay Mami Noris. <laughs> Mag-celebrate tayo sa birthday ni Mami. Sana masaya ka ngayon, Mami, kasi ngayon ang iyong kaarawan. At maraming salamat, Mami, sa pag-invite mo sa akin. At ito ko ngayon, ang wish ko sa iyo, Mami, ay sana bigyan ka ni Lord ng pinakamahabang buhay. <laughs> Yung pinakamahabang buhay, Mami, bigyan ka ni Lord. At maraming salamat, Mami, sa mga tulong mo sa akin noon na kapag mag-premiere ako, palagi kang andyan. At saka sa lahat ng solid vlogger na magla-live ako, andyan kayong lahat. Kaya yun, isa kayong lahat sa dahilan na ako na-monetize sa YouTube channel ko noon. At yun lang, hindi ko na napatuloy kasi may isang dahilan yon. Dahilan na yon ay may gusto si YT na ipa-update sa akin, pero hindi ko nagawa. Kaya hayaan lang yon. Okay lang yon, okay lang sa akin yon. At kaya yun ang dahilan, kaya ayaw ko na mag-YT, doon ako sa FB. <laughs> Kahit andun ako sa FB, masaya naman ako sa ginagawa ko. At maraming salamat sa inyong lahat mga kaibigan. At Mami Noris, happy birthday, Mami! Sana masaya ka ngayon sa birthday mo, sa kaarawan mo, Mami. Bigyan ka ni Lord na malakas na katawan, na malusog na katawan, na yun, mahabang buhay. At Yun ang pinaka-importante, Mami. Oo, magandang katawan, na malusog na katawan, na mahaba ang buhay. Ganon, yun ang importante. At kung saan tayo masaya, doon tayo. Diba? At huwag natin kalimutan yung nasa taas ang pinaka-importante. At sa uulitin, happy birthday, Mami. Mega mega love shoutout sa lahat ng mga kaibigan sa YT at sa lahat ng solid vlogger. Mega mega love shoutout sa lahat-lahat ng solid vlogger. At happy, happy birthday, Mami. Happy, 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 happy birthday, Mami Noris. I love you. We love you all. God bless you all. At maraming salamat sa pag-invite mo sa akin, Mami. Thank you, thank you very much. Happy birthday, Mami Noris. Bye-bye.